Daisy.
Wilson! Wilson! Okay ka lang?
Daisy?
Pa? Nagbalik ka po!
Magpakailanman, magpakailanman, magpakailan may isisigaw, hindi nabibitaw, pagkat ikaw
Eh, anong natutunan mo naman dyan sa naging karanasan mo sa duwende?
Huwag basta-basta masisilaw sa mga bagay na pwede nilang ibigay sa'yo kasi may kapalit yun.
Ah, yung mga ipapangako sa'yo kunyari.
Ganun po. Opo, opo.
Tapos sasabihin sa'yo, sumama ka na sa akin.
Oo, opo.
Bibigyan ko yung pamilya mo ng ganito, ng ganyan, ng ganon.
Opo.
Bakit? Bakit yun ang natutunan mo? Kasi pag
Kasi hindi ko naman po alam kung tototohanin niya yung pangako niya.
pangako niya. Oo.
At saka, naniniwala pa rin po ako sa Diyos. Opo.
Ah, oo nga.
Kaya mas siyempre uunahin ko po maniwala muna ako sa Panginoon na mas maibibigay niya yung mga pangangailangan ko kaysa sa kanya.
Thank you very, very much sa'yo, ha? And God bless your family.
Thank you po.
Thank you, Daisy. Tayo man ay naniniwala sa duwende o hindi, hindi natin makakaila na marami na sa ating mga kababayan ang nakakita na raw sa kanila mula pa noon. At hindi lang po sa Pilipinas meron ito. Ha? Sa ibang bansa, sila'y tinatawag na elf, goblin, o kaya minsan dwarf. Ano man ang iyong paniniwala tungkol dito, naway lagi kang mag-iingat o agad kang magsabi ha sa iyong magulang o sa otoridad kung ikaw ay may makaengkwento na spirits, creatures o kakaibang mga nilalang bago pa ito maging problema. Ngayon, bukas at magpakailanman.